Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong energy, kapalaran, messages para sa darating na June 19 to June 23, 2024. Para sa ating Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Spirit Guide. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nakapag-follow, please follow na po kayo and mag-subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and mapagpatuloy pa natin ang pagre-reading. So, Spirit Guide, more messages or messages po para sa ating Earth Signs. Oops. Oops. Ito natin, kuha tayo ng oops. Ay, nahulog, guys. Buksan na natin yan. Okay, may King of Swords tayo dito. May The Fool. Ang ating Page of Cups. Queen of Pentacles na naka-upright. Ang ating Judgment. And ang ating Rest. So, napakadaming cards yung na-open natin, guys. So, babasahin natin lahat to. And sa unang card nyo is lumabas ang ating King of Swords. So, andito ang ating The Fool, Page of Cups. So, it's all about your strength, your integrity, your honesty, no? Sa inyong nananatili kayong matibay, nananatili kayong malakas, tapat sa kung ano man yung sitwasyon nyo ngayon, no? Sa pagbuo ng pamilya, sa pakikipagkaibigan, sa trabaho na sinimulan mo. Ayan, so nanatili kayong, alam mo yun, dun lang kayo lagi sa tama. So, andito ang ating The Fool na naka-reverse, but naka-reverse ang ating The Fool dito. So, mag-iingat lamang sa mga pinapagawa sa inyo, sa mga gagawin nyong desisyon, lalong-lalo na sa mga risky na desisyon, no, sa mga trabaho. Yan, mag-ingat lamang kayo. Taurus, Virgo, and Capricorn, dahil kahit na gaano tayo ka-loyal sa tao, sa trabaho, sa lahat ng bagay, pag may mga sakuna, lalong-lalo na pag may mga sakuna or may mga pangyayaring hindi maganda, no?
Kailangan mo pa rin, eto nga, kailangan mo pa rin kumampi lagi doon sa tama. Doon ka lang lagi sa tama and wag na wag kang matatakot. So, naka-reverse ang inyong mga Page of Cups. So, for some of you naman, ayan, may makaka-experience kayo or may mga malalaman kayo dito about your past. It's a bad news, guys, no? Ayan, mga childhood issues nyo na pwedeng magtulak sa inyo para, alam mo yun, yung mga problema nyo nung mga bata pa kayo. So, mai-open up nyo siya. It's either sa parent nyo or sa mga anak ninyo, no? Na pwedeng maging inspirasyon nila para hindi na nila tularan yung mga pinagdaanan mo. Or maybe, may, alam mo yun, maiko-compare mo yung mga nangyari sa'yo nung bata ka na makakapagbitaw ka ng medyo hindi naman ganong kabigat na salita pero mamumulat yung mata nila, no? So, andyan, lalong-lalo na sa, andito ang ating Queen of Pentacles, siguro isa kang ina, isa kang magulang, lalong-lalo na sa pagmamanage ng kaperahan, paggastos, baka nasosobrahan na, no? Na-over-expense na kayo dahil pabili ng pabili yung mga anak mo ng ganito, kahit hindi kailangan, or maybe, alam mo yun, may time na nagsisinungaling lang sila para, alam mo yun, makahingi ng pera sa inyo, which is, ayan nga, lalabas yung galit mo from the past or yung mga hinanakit mo from the past, siguro i-compare mo nga sa kanila. And mai-release mo kung ano man yun and gagaang naman yung pakiramdam mo, guys, no? So, andito yung ating judgment. So, yung iba naman sa inyo, nagse-self-doubt kung kaya nyo ba yung pinasukan yung trabaho. Kahit na gustong-gusto mo yung trabaho yun, no? Nagse-self-doubt ka pa rin dahil siguro yung mga makakasalamuha mo dito is parang ang kaklase, ang sososyal. And yung iba naman is talagang hindi kayo sanay makisalamuha sa ibang tao. So, parang feeling nyo ma-OP kayo sa trabahong inaccept nyo, no? Or pinasukan nyo. So, yung iba naman dito, ayan, nakakaranas kayo ng anxiety, stress. So, ang dami nyong iniisip, no? Ang dami nyong iniisip na problema. Yung iba dito, kailangan ng magpa-check up sa doktor.
Andito ang ating meditation. So baka yung iba sa inyo nakakaramdam na dyan ng mga sakit sa katawan pero ine-ignore nyo lang. So wag nyong papabayaan guys yung sarili ninyo. Okay? So tignan pa natin. So ang daming energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, no? Okay. So guys, lumabas ang ating card na you are being, kung ano man yung mga problemang kinakaharap nyo ngayon guys, no? Problema sa anak, sa pananalapi, kung paano mo sila tuturuan, maging isang, alam mo yung wais na anak, or wais na kaibigan, wais na katrabaho, ayan. You are being, huwag kang mag-alala dahil you are being protected by Archangel Michael. So, magdasal ka sa kanya, gagabayan ka niya, poprotektahan ka niya kung ano man yung mga problemang kinakaharap mo ngayon, lalong-lalo na dito sa mga na-mention ko na nagkakaroon na ng takot, anxiety, stress, no, na gustong ng kapayapaan, gusto ng pahinga, relaxation. Ayan, magdasal lang kayo kay Archangel Michael dahil gagabayan niya kayo. Okay? So guys, isa pang card. Basta sinasabi dito guys ng ating card na, ayan. So para sa mga anak na masyadong nagmamataas sa magulang, no? Lalong-lalo na sa mga nakahawak lang or nakasahod lang, nakahawak ng pera. Ayan, matuto kayong maging humble guys, no? And humingi kayo ng tawad sa inyong mga magulang, sa inyong mga asawa. Or yung iba dito kasi nakaka-experience guys ng lalong-lalo na sa mag-asawa. Ayan, yung ego ng lalaki, no? Natatapakan na kasi I feel na yung babae dito na mas mataas yung salary, mas mataas yung kinikita compared sa lalaki. Kaya ayan, parang yung lalaki naman natatamaan yung ego niya kasi ganun yung nangyayari. So, kailangan lang ng give and take lang sa relasyon guys, no? So, kung Lahat naman ng bagay or lahat ng problema na pag-uusapan. So, ayan, humingi ka ng tawad and lagi niyong tatandaan and doon ka lagi kung ano man yung problemang kakaharapin mo, trabahong papasukan mo, bagong friendship, bagong relasyon, lagi kang pumasok sa tamang daan guys, no? Lagi kang pumanig sa katotohanan. Okay, thank you guys for watching. Hanggang dito na muna para sa mga hindi pa po nakapag-like and nakapag-subscribe, nakapag-follow, ayan, please follow nyo na po ako. So, hanggang dito na muna. Thank you for watching. See you on my next video.